Ang magkakapareho ng pangalan, pareho din ba ng magiging kapalaran? Ngayong Hunyo, muling bubuhayin ang dramang sinubaybayan at ang tatlong babaeng minahal ng bayan. Sino sa kanila ang tunay na Anna Karenina?
Nakakahiya ka! Di ko hahayaan ang isang ampong katulad mo sisira sa pangalan ko!
Dad, I'm sorry.
Get out!
Dad, please!
Mula ngayon, wala na akong anak!
Daddy!
Get out! Get out!
15 taon na ang nakararaan. Ang Safe Haven Home for Unwed Mothers ang naging pansamantalang tahanan ni Maggie matapos siyang itakwil ng mga magulang nang siya'y magdalantao.
Paano naman ho si Maggie? Ba, ganun na lang ho ba yun? Dahil ba ampun lang siya?
Ampun nga si Maggie pero tunay na anak ang turing ko sa kanya. Masakit sa akin na mawala siya.
At sa lugar na ito'y isisilang ni Maggie ang kaisa-isang anak na babae at nag-iisang apo nina Don Sernan at Doña Carmela Monteclaro. At ipinangalan niya ang sanggol sa paboritong libro ni Doña Carmela.
Anong papangalan mo sa kanya?
Anna Karenina.
Sa kasalukuyang panahon, nais na ng mga Monteclarong mabuong muli ang kanilang pamilya. Subalit, hindi na nila alam kung nasaan ang nawawalang si Maggie.
Saan siya nagpunta? Hindi mo ba tinanong?
Hindi ho namin alam. Wala naman po siyang nakakausap.
At ang tanging pag-asa ay matagpuan ang apong di pa nila nakikilala. Ang apong alam nila'y taglay ang pangalang Anna Karenina.
Ikaw ba si Peter Calzado? Ang investigator na hinire ng asawa ko para hanapin si Maggie Monteclaro.
Ako nga ho.
Magkano binabayad sa'yo ng asawa ko?
Bakit ho?
Titriplihin ko.
Para ano? Para mapabilis ang paghahanap sa pinapahanap ninyo?
Para hindi na mahanap ang pinapahanap ng asawa ko.
Matapos ang isang malawakang paghahanap, tatlong dalagita ang magpapakilalang sila ang nawawalang apo.
Sikat ka na! <laughs> Sikat! Nasa dyaryo ka! Tingnan mo, Pamilya Monteclaro magbibigay ng 10 milyon para kay Anna Karenina. Ikaw yun.
Mayaman na ako!
Hey, Karen! Ano nangyayari sa'yo?
Ano ka ba? Hindi mo ba nababasa to? Mayaman na ako! Hinahanap na ako ng totoo kong pamilya! Mayaman na!
Bakit niya ako pinaampon?
Pero hindi ko na siya nakita pa. Hindi ko alam kung
Ba siya o namatay siya sa sunog? Pero Ana, hinanap ko siya. Maniwala ka, hinanap ko siya.
Hindi kami magkaanak ng daddy mo noon. And we thought of adopting. Merong isang babae doon na...
Stop it! Bakit ko naman gugustuhin malaman ang tungkol sa babaeng nagpamigay sa akin, ha?
Pero Nina...
I said I don't wanna know! I hate you for telling me this!
Nina!
Eh, paano nga ako napunta sa inyo?
Eh, di ba nga, nung nagtatrabaho pa ako sa club, eto, may kaibigan ako, si Melba. Ngayon, medyo ang hapon.
So, kaya nyo lang ako kinuha dahil sa bonnet ko?
Eh, di ba nga paborito kong pula?
Ano naman nangyari dun sa nanay ko na nagbigay sa akin sa kanya?
Melba, oh, wala. Wala rin.
Sinuwerte ba kayo sa akin, Nay?
Alam mo kung saan ako sinerte? Sa'yo. Kasi mabait kang bata.
Subalit sino nga ba sa kanila ang tunay na tagapagmana? Ang tunay na Monteclaro? Ang tunay na Anna Karenina? Si Anna ay isang mabait at simpleng tindera ng isda at nanaisin lamang niyang makuha ang kayamanan para maipagamot ang kinikilalang ina.
Nay, ayoko ho sanang gawin to. Ayoko pong iwan kayo. Pero kailangan. Para po makaligtas kayo.
Si Karen ay lumaki sa isang marahas at makasalanang mundo, kaya't natuto siyang maging matapang. Naghahangad siya ng pagbabago at mas maayos at matiwasay na buhay.
Anna Karenina! 10? Oh, di ba? Hinahanap ako ng lolo't lola ko. Eh, ang yaman-yaman nila. So, ibig sabihin, mayaman na rin ako. Mayaman na ako!
Mayaman ka na!
Mayaman ka na!
Para kay Nina, na lumaki sa karangyaan ngunit kulang sa pagmamahal ng magulang, ang pagkakataong ito ay daan para makapaghiganti sa tunay na inang nagpamigay sa kanya.
Nasaan na ba yung mommy ko? Kanina pa po kami nandito pero wala pa kayong sinasabing kahit ano tungkol sa kanya. Where is she? Gusto ko siya makausap. Marami akong tanong.
Tatlong dalagitang magkakaiba ang pinagmulan, ugali at hangarin. Ang bawat isa ay may taglay na katangiang umuugnay sa kanila kay Maggie. Alin sa kanilang mga hinahangad ang magbibigay ng tunay na kaligayahan? At sino sa kanila ang magbibigay linaw sa matagal ng hinahanap na katotohanan?
Mula sa direksyon ni ginaalajar at sa punong panulat ni RJ Nuevas.
Umamin na kayong dalawang hindi kayo ang totoong Anna Karenina, ha? Dahil itong si Karen ko ang totoo.
Halatang nagsisinungaling kasi kayong dalawa eh, di ba?
Don't you dare accuse me of being a liar.
Hindi ako marunong magsinungaling. At wala din akong interes na patunayan na ako yung tunay na Anna Karenina. Dahil mas mahal ko yung nanay na nagpalaki sa akin. Kung gusto niyo magpaligsahan, kayo na lang.
Inihahandog ng GMA Drama ang tatlong bituing muling magbibigay buhay sa pangalang Anna Karenina. Sa pangunguna nina Krystalreyes bilang Anna, barbieforteza bilang Karen, Joyceching bilang Nina. Ito ang kwento ng tatlong magkakaibang landas na pagtatagpuin ng iisang pangalan. Sa kanilang pakikipagsapalaran, mararanasan nila ang buhay na malayo sa kanilang kinagisnan at ang mga pag-ibig na di nila inaasahan. Derrickmonesterio bilang Aldrin, ang responsableng panganay na anak nina Ruth at Abel. Magbabago ang kanyang seryosong mundo nang makilala niya ang masayahing si Karen. Juliantrono bilang Bricks, ang pilyong kaibigan ni Anna. Lihim niyang napupusuan ang dalagita. Hiroperalta bilang Brian, mapapalapit sa kaibigang si Nina. Hindi siya susuko sa pagtatanggol sa kanya kahit na palagi namang tinatanggihan ang tulong niya. Itinatampok din sina sandyandolong bilang Carmela Monteclaro, ang asawa ni Don Sernan na sunod-sunuran lamang sa kanyang mga dikta.
Nung pakasalan ko si Sernan, ipinangako ko sa Diyos na susundin ko lahat ng desisyon niya. Matagal na panahon ko yung ginawa. Hindi na ako marunong magdesisyon para sa sarili ko.
Yul Servo bilang Kadyo, ang lasenggong live-in partner ni Susie.
Mayaman pala yung Karen na yun. Tingnan mo nga naman ang buhay pag sinuswerte ka.
Neilryansese bilang Abel, ang marangal at mapagkumbabang asawa ni Ruth.
Ruth, kailangan ko lang ng lead. Please, tulungan mo naman ako. Or isipin mo na lang, ginagawa natin to para kay Uncle Sernan at saka kay Auntie Carmela.
Juanrodrigo bilang Sernan Monteclaro, isang mayamang negosyante. Ipapahanap niya ang di pa nakikilalang apo para makabawi sa pagtatakwil niya sa anak na si Maggie.
Akala ko siya ang papalit sa akin sa pagpapatakbo ng Monteclaro Conglomerates.
Valerieconcepcion bilang Ruth Monteclaro, ang sakim na pinsan ni Maggie. Gagawin niya ang lahat para mapasa kanya ang kayamanan at kapangyarihan na mapupunta sana sa pinsan niyang si Maggie.
Huwag niyo na hong isipin si Maggie. You still have me, Uncle. Your own flesh and blood. Eh, hindi ko hahayaan na mawala yung pinaghirapan niyo ni Papa.
Yasmienkurdi sa natatanging pagganap bilang Maggie Monteclaro, ang maganda at matalinong unika iha nina Don Sernan at Doña Carmela at ina ng tunay na Anna Karenina Monteclaro.
Simple pa lang yan, Dad. Alam mo ba, I have a lot of big dreams para sa negosyo natin. Alam mo yon, I want the Monteclaro name to be a global brand name someday, di ba? Like yung mga hotels, mga condominiums, mga malls, mapunta siya sa Europe, sa US, sa Japan, sa China, di ba? Dad, alam mo, ginagawa kong lahat ng ito para maging proud ka sa akin.
Kasama rin sina Allanpaule bilang Lucas, ang babaerong asawa ni Bridget.
Teenager na si Nina. Ha? Ito na yung time na pagre-rebelde niya. Galit siya sa'yo, galit siya sa akin. Dahil hindi natin siya pinapayagan na makasama yung mga barkada niya.
Annaroces bilang Daisy Manahan, ang mabuting kaibigan ni Maggie at ina ni Bricks.
Ang mama!
Maggie, wala na si Ninang. Pumunta sila ni Ninong sa New York.
Ha?
Natunugan niya atang papunta siya rito. Kaya dinala agad ni Ninong si Ninang.
Maybellinedelacruz bilang Naida, ang masipag na ina ni Anna.
Ana, Ana, hindi ka man nanggaling sa akin. Pero Ana, ang turing ko sa'yo, anak.
Maureenlarrazabal bilang Susie, ang dating nagtatrabaho sa club na nagpalaki kay Karen.
Magbayad kaya kayo ng utang nyo, no?
Hoy! Huwag kang mag-alala dahil makakabayad na kami sa'yo.
Aliciamayer bilang Bridget Fuentebella. Dahil laging subsob sa trabaho, naging malayo ang loob niya sa ampon niyang si Nina.
Galit siya sa atin dahil hindi natin maibigay sa kanya ang pagmamahal na hinahanap niya sa isang magulang. Galit siya dahil busy ka sa business mo. Galit siya dahil busy rin ako sa karir ko.
Kathleenhermosa bilang Becky, ang masungit na nakatatandang kapatid ni Anna.
Eh, hindi nga sapat yan!
Kahit na idaing mo lahat ng isda sa dagat, kulang pa rin yan pampaopera ni Inay!
Joannamarietan bilang Carla, ang maldita at mainggiting kapatid ni Aldrin.
Hoy! Sino ka?
Ako si Ana.
Bawal ang katulong dito.
Pera, pagbabago, pagmamahal. Alin sa magkakaibang hinahangad nina Ana, Karen at Nina ang magbibigay ng tunay na kaligayahan?
Napagkasunduan namin na dito muna kayo titirang tatlo.
Hanggat di namin nalalaman kung sino sa inyong tatlo ang tunay na Anna Karenina.
At sino nga ba sa kanilang tatlo ang tunay na Anna Karenina? Mula June 3 sa GMA Telebabad.